Hello mga pangga, good afternoon. So today ay magluto tayo ng creamy uh, pasta. Ayan, yung nilagay ko lang dyan ay uh, uh, fish fillet. Ayan, tapos nilagyan ko lang siya ng uh, milk. Tapos uh, whipping cream. So ayan, nagluto rin ako ng uh, miswa. Ayan, gutom na si Inday Garutay dyan, kaya nagmamadali siyang magluto dahil kakarating lang namin galing sa grocery store. Ayan. At inuna ko rin mga pangga pagkainin ng aking baby vlogger kasi gutom na siya. Umiiyak na siya sa sasakyan pa lamang. Ayan, luto na ang ating um, miswa. Ayan, kumakain na si Inday Garutay. Yung creamy noodles na gawa ko mga pangga, hindi ko na nilagyan ng ibang rekados kasi nagmamadali na ang Inday Garutay kay gutom na yan. Ayan, luto na rin ang ating creamy noodles. Ayan, kumakain na rin si Inday Garutay. So, thank you for watching. God bless.